Hello, kumusta? At welcome back sa aking channel. May mga sandali bang napapaisip ka na parang paulit-ulit kang nasasaktan kahit wala namang mabigat na dahilan? Parang bawat sitwasyon sa buhay mo, bawat tao na nakakasalamuha mo, may kakabit na tensyon at stress sa isip mo. At hindi mo alam kung bakit, para bang laging may bumubugbog sa'yo, pero ang tunay na kalaban mo, hindi sila. Ito ay nasa loob ng ulo mo. Oo, ikaw mismo ang nagpapaikot ng problema sa iyong sariling isip. Madalas kasi, sa tuwing may nangyaring hindi mo gusto o hindi ayon sa plano mo, inuulit-ulit natin sa isip natin ang mga bagay-bagay. Pinag-iisipan natin ang bawat salita, bawat kilos, bawat senyales, at iniisip natin ang baka dapat ganito o baka dapat ganyan. Ang problema, habang ginagawa mo ito, hindi mo namamalayan na unti-unti kang nasasaktan. Ang paulit-ulit na overthinking, nagdudulot ng stress, anxiety at minsan depression, para kang naipit sa isang mental na loop na hindi mo ma-break kahit gusto mo. Ngunit bakit nga ba paulit-ulit tayo nasasaktan sa ganitong paraan? Bakit parang bawat relasyon, bawat trabaho, bawat simpleng sitwasyon sa buhay, nagiging mas komplikado at mas masakit kaysa sa totoong nangyayari? Ang sagot, sa pinakasimple pero mahirap tanggapin, ay ang paraan ng ating pag-iisip. Ang utak natin, habang napakatalino at napakakomplikado, may tendency itong gumawa ng pattern, gumawa ng assumptions, at hulaan ang hinaharap batay sa nakaraan. At sa tuwing pinapayagan natin ang ganitong mental na laro na mangyari, tayo ang nagiging biktima nito. Isa sa unang bagay na kailangan mong maunawaan ay ang hindi mo kontrolado ang lahat ng bagay. Lahat tayo, sa edad mo, nasa stage ng buhay kung saan gusto nating kontrolin ang bawat sitwasyon, bawat desisyon ng ibang tao, at kahit ang emosyon natin. Pero ang katotohanan, hindi mo kontrolado ang iba at hindi mo rin kontrolado ang lahat ng pangyayari. Ang kontrol mo lang, limitado sa kung paano ka tumugon. At kapag hindi mo ito napagtanto, sisimulang pahirapan ka ng isip mo mismo. Paulit-ulit. Araw-araw. Kahit na ang mundo sa labas ay payapa lang. Ang pangalawang bagay ay ang tendency natin na overanalyze. Kapag nasaktan ka o kahit nakakaramdam ng anxiety o fear, inuulit-ulit natin ang senaryo sa isip natin. Bakit niya ginawa yan? Ano kaya ang iniisip niya? Ano kaya ang pwedeng mangyari? Ang problem dito, hindi ito nagtuturo sa'yo ng sagot. Sa halip, pinapalala lang nito ang sakit mo. Parang paulit-ulit mong pinapalakas ang emosyon na gusto mo namang bitawan.
Para kang nakasabit sa isang mental treadmill na kahit gaano mo kabilis maglakad, hindi ka umuusad. Marami ang nakakaranas nito, lalo na sa edad 25 hanggang 45. Ito yung stage ng buhay kung saan maraming expectations sa trabaho, sa pamilya, sa relationships, at sa sarili. Hindi lang ito basta stress. Ito ay pagod sa isip, pagod sa mga what ifs, sa mga baka, sa mga scenarios na hindi naman totoo sa ngayon. Kaya kung napapaisip ka kung bakit paulit-ulit kang nasasaktan, huwag kang mag-alala. Natural lang ito sa isip ng tao. Pero may paraan para makalabas ka sa cycle na ito. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo na pwede mong simulan agad ay ang pagtanggap na may mga bagay na hindi mo kontrolado. Kapag natutunan mong mag-focus sa kung ano lang ang kaya mong baguhin, mga desisyon mo, mga kilos mo, mga saloobin mo, unti-unti mong mababawasan ang paulit-ulit na sakit. Hindi mo kailangan laging magkaroon ng sagot o kontrol sa bawat sitwasyon. Hindi mo rin kailangan palaging maintindihan ang isip ng ibang tao. Ang kailangan mo lang ay alamin ang limit ng iyong kontrol at tanggapin na may mga bagay na mananatiling misteryo. Kapag natutunan mo ito, mas gagaan ang loob mo at mas mababawasan ang overthinking. Pangalawa, ang pag-practice ng distansya sa sariling isip ay napaka-epektibo. Parang tinitingnan mo ang iyong sarili mula sa labas. Ang bawat naglalarong senaryo, bawat iniisip, bawat ina-assume, parang manonood ka lang ng pelikula. Ang pag-obserba sa sarili ng walang judgment ay nakakatulong para ma-realize mo na karamihan ng iniisip mo ay hindi real-time na problema. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka nagmamalasakit o hindi ka nag-iisip. Ibig sabihin lang, binibigyan mo ng break ang utak mo para huminga. Unti-unti, natututo ang isip mo na hindi lahat ng iniisip ay kailangang seryosohin o sundan hanggang sa huling detalye. At pangatlo, napakahalaga ng simpleng reflection o pagsusuri sa mga iniisip mo. Hindi ito complicated. Hindi mo kailangang magsulat ng journal kung ayaw mo. Pwede kang maglaan lang ng ilang minuto bawat gabi para itanong sa sarili, ano ang totoong nangyari ngayon? Ano lang ang kaya kong kontrolin? Ano ang pinalaki ko lang sa isip ko? Sa pamamagitan ng simpleng pag-reflect, natututo kang makita ang realidad, hindi yung distorted version ng isip mo. Ito rin ang simula ng tunay na emotional freedom, ang hindi paulit-ulit na pagkakaroon ng unnecessary stress sa sarili. Ngayon, habang naiintindihan mo na ang dahilan kung bakit paulit-ulit kang nasasaktan at nakaka-overthink, mahalagang ma-realize mo na hindi ka nag-iisa. Maraming tao sa edad mo ang dumadaan sa parehong proseso.
At kahit na minsan, nakakaramdam ka ng frustration sa sarili mo na bakit hindi mo makontrol ang isip mo, dapat tandaan mo, ang simpleng pagkilala na may tendency ka sa overthinking ay unang hakbang na malaki ang epekto. Ngunit kung gusto mong magbago, hindi sapat na malaman lang. Kailangan mong simulan agad ang pagbabago ng paraan ng pag-iisip mo. Kailangan mong malaman kung paano makakakuha ng distansya, paano mag-focus sa kontrol mo lang, at paano harapin ang mga emosyon nang hindi paulit-ulit na pinapalala ang sarili. Kapag nasimulan mo ito, makakaramdam ka ng unti-unting kalayaan sa iyong isip. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo mas mapapamahalaan ang overthinking sa araw-araw mo at mas mapapababa ang paulit-ulit na sakit na nararamdaman mo. At tutuon tayo sa mga praktikal na hakbang na pwede mong simulan agad. Isa sa pinaka-epektibong paraan ay ang pagbibigay ng malinaw na boundary sa isip mo. Maraming tao, lalo na sa edad mo, parang bukas ang isip sa lahat ng senaryo, lahat ng posibilidad, at lahat ng opinyon ng ibang tao. Ang problema, hindi mo na kaya i-filter ang mahahalaga sa hindi mahalaga. Kaya ang isip mo, parang overloaded na. Para kang may inbox na walang tigil ang notifications at bawat isang idea o worry ay sinasapawan ng isa pa. Ang simpleng hakbang na pwede mong gawin ay itinakda ang oras at espasyo para sa iyong sariling reflection. Halimbawa, pwede kang maglaan ng 10-15 minutes bawat gabi para repasuhin ang mga nangyari sa araw. At pagkatapos nito, consciously mong sinasabi sa sarili mo, "Tapos na ito sa araw na ito, hindi ko na ito hahawakan hanggang bukas." Simple lang, pero napakalakas ng epekto. Unti-unti, natututo ang isip mo na hindi lahat ng iniisip ay kailangan palaging pagtuunan ng pansin. Pangalawa, mahalaga rin ang pagtatanong sa sarili ng tamang tanong. Kadalasan, sa overthinking, ang tanong natin sa isip ay pabalik-balik at punong-puno ng speculation. Halimbawa, bakit siya hindi nag-reply? O baka may mali ako? Ang problem dito, wala kang kasiguraduhan sa sagot, pero paulit-ulit mo lang iniikot ang tanong sa ulo mo. Sa halip, subukan mong itanong ang practical at nakaka-grounding na tanong. Halimbawa, ano lang ang kaya kong gawin ngayon? O ano ang totoong nangyari batay sa facts, hindi sa haka-haka? Kapag nag-focus ka sa tamang tanong, mas mabilis mong mapapawi ang sobrang overthinking at nakakatulong itong panatilihin ang emosyon mo sa isang mas malinaw at kalmadong estado. Pangatlo, hindi mo dapat kalimutan ang physical release ng stress. Oo, isip lang ang pinag-uusapan natin, pero malakas ang koneksyon ng katawan at isip. Kapag tense ka, overthinking ka. Kapag overthinking ka, tense ka. Isang paraan para maputol ang cycle na ito ay simpleng movement o exercise.
Kahit simpleng paglakad-lakad sa labas, stretching, o light workout, malaking tulong ito para lumabas sa mental loop at maramdaman mo ang moment na, okay lang, hindi ko kailangan harapin lahat ng problema sa isip ko ngayon. Ang katawan mo mismo ang nagre-request ng break at kapag binigyan mo ito, nababawasan din ang sakit sa isip mo. Pang-apat, simulan mong i-practice ang conscious detachment sa resulta. Maraming tao ang nasasaktan dahil sobrang nakatuon sa outcome, baka hindi niya gusto ang ginawa ko, baka hindi mag-work ang plano ko. Ang problema, habang iniisip mo ito ng sobra, hindi mo na napapansin ang mga bagay na kontrolado mo. Subukan mong mag-focus sa prosesong kaya mong kontrolin, hindi sa resulta. Halimbawa, sa trabaho, gawin mo ang best mo sa bawat task, pero huwag mong ipangamba ang resulta na wala sa kontrol mo. Sa relasyon, gawin mo ang tama at consistent sa sarili mo. Pero huwag mong ipilit na ang iba ay mag-react sa paraan na gusto mo. Kapag natutunan mong i-detach ang sarili sa resulta, unti-unti mong mararamdaman na hindi ka na sobra nasasaktan sa maliit o hindi mahalagang bagay. Panglima, napakahalaga ng paggawa ng daily mental reset. Maraming tao ang iniisip ang buong buhay, buong problema, at buong emotions sabay-sabay. Para itong computer na walang restart, mag-freeze, mag-crash, at paulit-ulit na naglo-loop sa error. Isang simpleng mental reset ay pwede sa pamamagitan ng breathing exercises, short meditation, o simpleng pause lang. Pwede ka ring gumawa ng maliit na ritual bago matulog. Mag-isip ng tatlong bagay na grateful ka, mag-relax ng ilang minuto, at consciously na sinasabi sa sarili mo, "Tapos na ang araw na ito sa isip ko." Ang simpleng reset na ito, paulit-ulit gawin, ay napakalaking tulong para mas maging malinaw ang isip at mas mabawasan ang overthinking. Ngunit isa sa pinakamalalim na hakbang na kahit simple pero napakalakas ay ang pagtutok sa kasalukuyan. Ang overthinking kadalasan ay nasa hinaharap o nakaraan. Iniisip natin ang posibleng mangyari o inuulit natin ang mali na ginawa sa nakaraan. Kapag natututo kang ibalik ang sarili mo sa present moment, kung ano ang nararamdaman mo ngayon, kung ano ang nakikita mo ngayon, kung ano ang kaya mong gawin ngayon, mababawasan ang paulit-ulit na sakit. Pwede mo itong simulan sa pamamagitan ng simple mindfulness. Kapag naglalakad ka, pansinin mo ang bawat hakbang. Kapag kumakain ka, pansinin mo ang lasa at texture ng pagkain. Kapag nakikipag-usap ka, pakinggan mo ang tao nang hindi iniisip ang susunod mong sasabihin o baka mali ang iisipin niya.
Unti-unti, matututo ang isip mo na hindi lahat ng oras ay kailangang mag-overthink. Sa lahat ng ito, ang pinakamahalaga ay consistent practice. Hindi bigla agad mawawala ang habit ng overthinking, pero sa bawat araw na nagagawa mo ang mga hakbang na ito, unti-unti mong mababago ang mental pattern mo. Makikita mo na habang dati, kahit simpleng comment lang o maliit na sitwasyon ay nagpapasakit sa'yo. Ngayon, mas kalmado ka, mas maayos ang pakiramdam, at mas kontrolado ang reaksyon mo sa buhay. Ngayon, pag-usapan natin ang mga pinakamalalim at praktikal na paraan para tuluyang mabawasan ang paulit-ulit na sakit at overthinking sa buhay mo. At tutuon tayo sa mga hakbang na pwede mong gawing long-term habits para ang isip mo ay mas malinaw at mas kontrolado. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo na pwede mong simulan ngayon ay ang pagtutok sa aksyon kaysa sa sobrang iniisip ang sitwasyon. Maraming tao ang nasasaktan dahil sobra nilang iniisip ang baka mangyari o baka mali ang desisyon ko. Pero habang iniisip mo lang, wala kang nagagawa. Ang aksyon, kahit maliit, ay nagbibigay ng kontrol. Halimbawa, kung may conflict sa trabaho o relasyon, sa halip na iniikot-ikot mo lang sa ulo mo ang senaryo, tanungin mo ang sarili mo, ano ang pwede kong gawin ngayon para mas maayos ito? Kahit simpleng hakbang lang, unti-unti mong mababago ang dynamics at mababawasan ang anxiety. Kapag ginagawa mo ito consistently, matututo ang isip mo na hindi lahat ng problema ay kailangang pag-isipan ng sobra. May practical na paraan para maharap ito. Pangalawa, mahalaga ang pagbibigay ng malinaw na emotional boundaries. Maraming tao ang sobra nasasaktan dahil binibigyan nila ng sobrang atensyon ang saloobin at aksyon ng ibang tao. Halimbawa, iniisip mo na dapat palaging mag-react sa mood ng partner mo, kaibigan, o katrabaho mo. Ngunit habang ginagawa mo ito, nawawala ka sa sarili mo at napapadami ang stress. Ang solusyon ay simple, huwag kang palaging nakasabit sa emosyon ng iba. Pwede kang maging empathetic, pero hindi ito nangangahulugan na kailangan mong pakiramdamin ang bawat sama ng loob o tensyon na nararanasan nila. Kapag natutunan mong i-detach ang sarili sa unnecessary emotional burden, mas kalmado ang isip mo at hindi ka na paulit-ulit nasasaktan. Pangatlo, simulan mong i-practice ang gratitude at appreciation sa simpleng bagay. Oo, parang cliche, pero napakalakas ng epekto nito sa mental state. Kapag nagpo-focus ka sa mga bagay na positive, kahit simpleng bagay lang tulad ng umagang tahimik, kape o ngiti ng kaibigan, napipigilan mo ang isip mo sa sobrang pag-spin sa mga problema. Hindi mo kailangan palaging maghanap ng malaking dahilan para maging masaya o kampante. Kahit maliliit na moments ay pwedeng maging mental anchor mo. Unti-unti, natututo ang isip mo na hindi lahat ng emosyon at sitwasyon ay dapat seryosohin o i-overthink. Pang-apat, mahalaga ang self-compassion o pagiging mabait sa sarili.
Maraming tao ang nasasaktan pa lalo dahil pinifeel nila sa sarili nila na mali ang iniisip nila o sobrang kritikal sa sariling emosyon. Ngunit ang katotohanan, lahat tayo ay nagkakamali, lahat tayo ay nag-o-overthink paminsan-minsan at normal lang na maramdaman ang sakit. Tandaan mo, ang maliit na pagbabago sa isip mo ay malaking pagbabago sa kalidad ng buhay mo. At sa pagtatapos, laging tatandaan, buhay ay laging magtetest sa'yo. Lalaki o babae, may hihirapan, may masasaktan. Pero sa bawat sitwasyon, may kakayahan ka na kontrolin ang sarili mo, hindi ang mundo. Sa bawat araw, may chance kang maging mas kalmado, mas malinaw ang isip, at mas malakas sa loob. At iyon ang tunay na mental freedom na hindi kayang agawin ng kahit na ano.